Silip-silip lang tayo sa labas at baka biglang dumating ang amo. Maaga tayong pinapasok ng amo dahil para maaga tayo lumabas kasi mamaya mainit na mga katambay. Kaya maaga tayong pumasok ngayon. Alas sais ng umaga, pumasok na tayo. Katulad din nung nagdaang, ano, nagdaang Sabado, maaga din tayo pinapasok. Tapos hanggang alas diyes lang tayo ngayon. Hanggang alas diyes. Apat na oras tayo mag-work ngayon. Ano bang nakasulat dyan? Welcome to live chat. Oh, hindi ko alam yan kung paano. <laughs> Nandito, ano ba ito? Community moderation. Ay, hindi ko. Wala, wala na ako. Matagal na ako hindi nagla-live kasi. Hindi ko na alam dito sa StreamYard. Sa ano, sa, sa YouTube. Koordinatura yung ating nilalagay para mag-backup doon sa ano, sa kahon. Shout out dyan sa ating mga nanonood. Ayan, sa ating manonood dyan. Kung ano mang sino man kayo. Salamat sa inyo, sa inyong pagpasok. Yan, three million followers. Thank you so much. three million katambay. Ayan. Salamat sa inyo. Salamat sa inyo pagpasok dyan.
Namiss ko kayo, namiss ko kayo mga katambay. Kaya lang talaga hindi, hindi na tayo makapag-live ngayon kasi busy, sobrang busy na na sa trabaho. Hinamag na yung ating setup doon. Hindi na makakapagtatahol. <laughs> Hindi na makapagtatahol. Gawa tayo ng ano, gagawa tayo ng kahon ng gamot. Kakat tayo, magkakat. Para, um, nasaan ba yung live chat dyan? Ayan, ten, ten thousand, ten thousand. Para dumating na yata ang amo. <laughs> Ayan. Ito yung gagawin natin mga tambay, oh. Yan. Ito yung gagawin natin. Ayan. Kahon ng gamot. Ayan. Ayan, ganito. Ayan. Para, yun. Oh. Tanggalin lang natin itong ating mga dinikit para, para hindi sagabal. Okay. Okay. Tapos, karga na natin yung, yung mga um, five million followers. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Salamat. Hindi kayo nakakalimot. <laughs> Ay, ah. Ito yung ating mga ikakarga. Mamaya ang amo nandyan ha. Kaya pag namat-, nawala yung live natin, automatic, nandyan na yung ating pinuno. <laughs> Hindi tayo pwede mag-live dahil ano nga eh, kung totoo si bawal talaga. Kasi private daw, private. Eh, wala naman siya magagawa, wala naman siya eh. Oh. Di ba? Ay, tanggal, bawasan natin. At medyo tagilid. Na, lagyan natin ng kalang na lang. Yeah, six million. Thank you. Ayan.
Tapos pagkatapos nito naman mga katambay, pag, pag natapos natin ikat, ang gagawin naman natin, yan, dyan kayo. Pag natapos natin ikat, ang gagawin natin, meron bang ano dyan? Meron bang, saan ba makikita yung ano, yung chat? May nagchat-chat ba? Yung, yung chat, chat, chat filter, top message, top message, all message. Yan, para makita ko. Hindi ko kasi makita kung may nagme-message ba o wala. Okay lang naman. Wala namang problema. No. Ito na yun, oh. Ayan na, yung ating pinaka finish. Oh. Ito na. Ngayon, tiranin natin ang, ang karta papunta rito at dahil para yan. Napasobra yata ang kain. Wala pa, no? Wala pang amo. Hmm. Ba't gayon naman? Sobra. Sobra, sumobra. <laughs> Mahirap talaga maggawa nito. Kaya ako, malayo. Hindi kita makukuha. Ayan. Tira papunta ron. Hindi umadjust. Uh-huh. Okay naman ito mga katambay.
Pababa. Tapos ano na tayo, continue na tayo. Baba lang natin ng konti, tapos continue na. Tapusin na natin to nang matapos na. Ah, matapos pa ng iba. Ayan. Parang nandiyan na yata ang amo. Pag nandiyan ang amo, mga tambay, tigil na tayo sa live at baka tayo mapagalitan. Sumobra yata. Sumobra. <laughs> Okay na to. Ayusin natin ang konti din eh. Masyado. Wala na kasing ano, space. Space. Wala nang space kaya iusad natin siya ng konti. Ay, napasa sobra. Tapos lalagyan uli natin siya ng ano. Kung sumobra yung ano, lalagyan uli natin ito. Kasi babaguhin natin yung kabit. Ano ba to? Hindi magka, hindi. Ah. I love forever.
Pag isang araw mga tambay, gawin natin ano, banding-banding ka. Kaso wala talagang ano, wala talagang oras eh. Yan, shout out dyan sa nag-iisa nating naiwan. <laughs> Sana hindi ka magbago. <laughs> At hindi mo ko iwan. Diyan ka lang. Kung sino ka man, thank you so much sa'yo. Sabihin nyo ha, baka dumating ang ating amo. Hindi ko maririnig yun kung anong dala nun. Pag motor ang dala, ayos, pakinig ko. Eh, siyempre, yun ay malakas. Pag ano naman ay kuhan, naku po, hindi ko maririnig. Pag dumating yun ng alas otso, ng alas, na ano, ng alas siyete, kung mamaya pa pala yun. Mag alas siyete pa lang, mag isang oras na, wala pa nagagawa. <laughs> Salamat sa hindi nang iwan at saka sa nang iwan. <laughs> Isipin mo yun. May nang iwan, may hindi nang iwan. Ano? Ako lang yata yung nang iwan. Yan. Ayos na to. Try uli natin. Ngayon, pagka hindi pa siya okay, eh, hindi pa siya okay. Tama din. Ngayon, nasa na yung ating pangtanggal? Hmm. Ay, ito.
May nag may nag-live sa aking grupo kagabi. Kaya lang di ko napuntahan na dahil siyempre pagod na. Ay pasensya na kung kung sino ka man. Aba, kulang pa pala to. Kulang pa isa. Pasensya na kung ikaw ay hindi ko nadalaw. Sana huwag ka din dumalaw. <laughs> Yun lang. Wala na. Yun lang, wala nang iba. <laughs> Dahil hindi ka na dumalaw, sana huwag ka din dumalaw. Para, aya! Hindi naman yata umadjust yung ating ano, usad. Ano ba yan? Panibago na naman. Ha? Oo, oh, umadjust naman pala. Konti lang. It's, it's the time to make a change. Just relax. Take it easy. I'm still young. Okay na. Ayos na. Kahit pabayaan mo na ako. <laughs> Ito yun, oh. Woo! Ito na siya.
Kasi mataas kasi. Ah, taas kasi. Yan. Okay na to. Huwag yung... Ito yung pinagtanggalan natin, oh. Ayan. Oh. Butas, butas yan, oh. Lago mo. Wow! <laughs> Tapos, ating lalagyan ng cola, pag gayon, para siya ay mabuo mamaya. So, try natin buuin. Lagyan natin cola para makita nyo ang resulta. Ito na. I'm still young.
Okay na. Thank you. Thank you sa walang sawang panonood. Mga tambay, ingat-ingat. God bless. Bye-bye.